Isang taon na pala mula nung dumating kami dito sa UK at bakit nga daw ba kami umalis ng Pilipinas? Exactly a year ago, February 17, umalis kami ng Pilipinas.
And
Bali morning yung flight namin.
madaling
Madaling araw pa lang nasa airport na kami at medyo na-delayed pa nga yung flight. Ito yung first time na sasakay ako ng airplane tsaka ang twins.
ito and
And of course, first time din namin makakapunta ng United Kingdom.
at
Madami nga sa inyo nagtatanong kung bakit ba kami umalis ng Pilipinas.
ak
Actually guys, matagal na namin itong pinaplano.
so
Bali 2019 nung pinanganak ang twins. Bali October yon, tapos syempre maliit pa ang twins. Sa Pilipinas pa kami nag-spend ng Christmas and New Year.
February
February 2020, doon naman namin pinabinyagan ng twins.
hindi
Hindi din namin sila kagad na ikuha ng passport kasi inaantay pa namin yung PSA.
hindi
Hindi ko sure kung that time lang ba o hanggang ngayon, 1 year daw yung inaantay bago makuha yung PSA or yung kanilang birth certificate.
or or
Or baka kasi sa probinsya nga kami nakatira.
and
And yun nga yung number one requirement, pagkuha ng passport.
port
Punta pa nga kami sa main office at hindi rin kami nakakuha.
hindi
Hindi pa daw available that time kaya nagantay pa kami ng ilang months. At dito na kami inabot ng lockdown.
as at
At wala nga tayong magagawa kasi bawal lumabas.
nung
Medyo lumuwag na yung rules at nag-open na yung offices, nagpa-schedule na kami ng appointment.
bali
Bali sa Lucena na kami nagpa-sched.
may
PSA office din kasi doon at same day nyo din makukuha. At tamang-tama naman kasi hapon yung sa passport.
ha so naging
So inagahan na lang namin. Naging successful naman that day yung lakad namin. Tapos next step na nga is kukuha namin sila ng visa.
pero
Pero bago yon, ilang weeks din yung inantay namin para makuha yung passport.
pagkadating
Pagkadating ng kanila mga passport, doon naman kami nagpa-schedule para sa kanilang visa. Actually, tourist visa yung una naming in-apply.
tay
Tapos, after few days, nag-email sila sa amin.
at
Dahil British citizen nga yung kanilang daddy, ay automatic British na din sila. Ano ba yan?
ano so
Nakakabulol. So yon, binigyan kami ng dalawang options.
mag
Mag-a-apply kami ng right of abode or British passport.
mas
Mas mabilis yung right of abode, kaya yun na lang muna yung in-apply namin. Kasi pagdating naman namin ng UK, anytime sila pwede kumuha ng British passport.
kasi
So yun yung naging process, kaya nagdoble-doble pa kami ng bayad.
port dad
Dapat kasi rekta na ROA o kaya naman ay British passport.
and
Anyway, ilang araw nakuha na nila yung kanilang visa.
then
Next step is yung visa ko naman. Na grabe, ang hirap ng pinagdaanan namin.
madami meron
Dami kasing requirements. Meron ding mga financial requirement na kailangan yung abutin.
at
At sobrang dami talagang documents yung kailangan.
kailangan yung
Kailangan naka-arrange na lahat. Pera, yung bahay, at kung ano-ano pa. Yung iba nga ay kumukuha pa sila ng solicitor.
pa pero ang
Pero kami, nag-DIY lang kami. Balak talaga namin that time is kumuha ng priority service.
kas
Kaso, nung lumuluwag-luwag na sa COVID, doon naman nagkaroon ng war.
tinanggal
Tanggal nila yung priority service na magkakaroon ka ng answer na parang within 2 days or 3 days. Basta ganun, sobrang bilis lang.
mag
Mag-additional ka lang ng bayad and pwede mo na siyang i-avail.
pero
Pero dahil nga dun sa war, inalis nila yung priority service. So no choice kami, standard yung kinuha namin.
so and
Normally daw before, parang 2 months lang meron ng answer.
but
But instead of 2 months, ginawa nilang 6 months.
kaya
Kaya grabing-grabe na talaga yung delay.
at
Nakakakaba talaga Kasi sa dinami-dami ng requirements, hindi mo talaga sigurado kung ma-approve. And marami na din talagang nare-refuse. Minsan nga kahit nagbayad na sila ng solicitor, nare-refuse pa. Eh kami, prayers nga lang tsaka research. After mga 5 months, nag-email sila sa amin na nag-a-ask sila ng additional requirements. Dito na kami kinabahan kasi hindi namin ma-provide. I mean, may iba kaming binigay na medyo related at akala nga namin hindi na kami ma-approve. Hindi na talaga kami umaasa at nag-iisip na nga kami ng plan B. Sabi namin pag hindi na-approve yung spouse visa, magvi-visit visa na lang muna. Pero after mga 6 months, thankfully approved naman yung visa. Dami talagang delays na nangyari. And 2 years na nga hindi nakakauwi ang kanilang daddy sa UK. Kaya parang medyo na-homesick na siya. And buti nga finally okay na lahat yung aming visa. Pagka-receive namin, nag-book na kami kagad ng flights. And February 17 nga yung napili namin. Ang reason talaga kung bakit kami umalis ay dahil nga nag-COVID, hindi pa nami-meet ng twins yung kanilang family dito sa UK. Medyo na-homesick na din yung daddy ng twins kaya kailangan na niyang umuwi. Plus, hindi ko pa rin nami-meet yung kanyang family. Also, dahil foreigner siya, konti lang yung opportunity sa Pilipinas. So, kailangan talaga namin pumunta dito para makapag-work siya. And bali, 3 years old ang twins nung umalis kami and kailangan na nga nila mag-start ng school. Bukod sa quality ng education dito ay free ang school. Kaya mas okay kung dito sila papasok. And of course, kailangan nilang ma-experience sa tumira dito. Isa din sa goal ay makakuha ko ng British passport. Para anytime magpapabalik-balik na lang kami dito na hindi na kailangan mag-apply ng visa. And baka mas marami ding opportunities yung mag-open dito para sa amin. Dito nga din pala ay free ang healthcare. So kahit everyday ka sa hospital, wala kang babayadan. Grabe no, ang bilis ng panahon. Akalain mo yun, nakaisang taon na kami kagad dito. And yun lang, see you sa next vlog. Bye!